Nakita ko si tatay, ayun, oh. Nagdadampot siya ng mga papel, nagbabasura. Ayun na. Ayun yung mga dinampot ng basura. Dinampot na basura. Ayan, nangangalakal pala to. Ayan. Kawawa naman si tatay. Pangtinda, basura, ano? Ay, ito, mayroon ako dito pambili mong tinapay.
Hindi ko intindihan.
Oo.
Thank you, sir. Thank you.
Dali, ito pa, ito pa. May mga baril pa ako dito. <laughs> Ingat po kayo, ha. <laughs> Ako, hindi ko nadala ang aking wallet. Iniwan ko doon sa bahay. May bibilhin lang sana ako. Yan, binigay ko na lang kay tatay. Bibili lang sana akong tinapay. Ano, tay, kain ka? Dito, ako magbayad. Ano gusto mong kainin?
May kanin.
Ah, may kanin ka. Baon mo. Taga saan ka? Saan? Ah, malayo pa dito. Ano nangyari sa'yo? Na-stroke?
Oo.
Ilang taon na kayo?
Oo.
67? 57. Ha? May mga anak kayo?
Isa lang.
Isa lang. Malaki na?
Oo.
May asawa na? Wala pa asawa?
Wala.
Babae, lalaki?
Babae.
Ah, may trabaho siya?
Meron.
Ah, may asawa ka pa? Wala na. So, kasama mo yung ano, yung anak mo?
Oo.
Ah. So, nagbabaon ka lang dyan ng ano, kanin. Ano ulam mo?
Isda.
Aw, bawal pala ng mga karne, ano? Mga isda lang at saka gulay sa'yo, no?
Ah, pupuntahan mo. At least swerte ka pa rin. Kasi sa'yo pa rin yung motor, motor niya o motor ng rider? Motor. Pwede na rin.
Ito. Yan lang ang ano ko. Ayaw mo kumain?
Ah, yun ang pinakapuhunan ng rider. Pero pwede na kung tatawag ka ng ano.
Pangalan mo?
Mary Rose lang po.
Ha?
Mary Rose lang.
Mary Roslan. Ano yan?
Kapatid ko.
Sa, bakit anong kuwan yan? Ano yan? Ano ito mga to?
What?
Ano ito mga to?
Ano niya po yan? Requirements niya po yan.
Ha?
Requirements niya.
Requirements. Ah. Ano pangalan mo?
Mary Rose lang.
Ha?
Mary Rose lang.
May asawa ka na? Wala pa? Nasaan ngayon kapatid mo? Saan? Sa? Saan lugar kayo? Saan lugar? Marinig eh. Oh.